Hi guys! Happy Friday morning here in the Bulacan. Serve ko today at thanks God dahil nakapag-serve po ako. Thank you Lord sa gabay mo, sa tulong mo, sa panibagong buhay na siyang pinagkaloob mo, sa mga biyayang ipagkakaloob mo po sa amin, Panginoon. Lord God, itinataas ko po sa inyo lahat po na may mga karamdaman, lahat po na nahihirapan sa buhay, Panginoon. Bigyan mo po silang kagalingan, lalo na po yung aking kaibigan si Marcel po. Tinataas ko po siya na pagalingin mo po siya, Panginoon. Bigyan mo po siya ng kalakasan. Ano ang pagsubok na dumating sa buhay niya, Lord, ay alam kong kaya niya ito, Panginoon. Ganun na rin po lahat may mga sakit, lahat po nahihirapan sa buhay, yung mga wala na pong pag-asa sa buhay, yung mga naghahanap na po ng trabaho, Panginoon. Nawa, Lord, tulungan mo sila magkaroon sila ng trabaho po, Panginoon, at magkaroon sila muli ng lakas, tapang na harapin anumang hamon ng buhay, Lord. Okay, at katatapos ko lang mag-almusal at dahil coffee time at bumili ako kahapon ng aking favorite na croissant. Masarap kasi ang croissant sa kape. Ayan po, meron tayong croissant dyan. At topic for today, <laughs> bakit nga ba kailangan marami ang ninong at ninang pag tayo ikinasal? Bakit nga ba? <laughs> Or either sa binyag. Bakit nga ba? At bakit nga ba pag tayo kinakasal, kailangan po natin na makuha yung mga respetadong tao, yung may mga sinabing tao, yung mayor man dyan, presidente man dyan, senador man dyan. <laughs> Hindi ba guys? Hindi guys. Parang talaga ako naniniwala ako sa ganyan. Kasi syempre, marami ako napapanood na parang part of the life na pag ikaw ay kinakasal, yung parang proud ka or parang hindi naman natin masasabi na sikat ka. Or siguro pag nagtatrabaho ka sa isang company, kailangan yung boss mo doon o kailangan ang mayor mo doon, kunin mong ninong sa kasal mo. Parang ganon. Hindi ko lang po alam sa iba guys ha, kasi parang marami ako napapanood na mga kinukuha nilang mga ano, kahit yung mga ordinaryong tao lang po sila kasal, kinakasal po, pero ang mga ninong at ninang nila ay mayor at saka senador, mga ganon guys, di ba? At saka isa pa napapansin ko, bakit pa pag kinakasal, kailangan mo ba talaga na maraming ninong at ninang, di ba? Kasi ang pagkakaintindi ko naman pag kinakasal, hindi ba, pag ikakasal ka, yung kunin mong ninong at ninang, yung malalapit sa puso mo, yung mga taong kilala mo na kahit paano, kung ikakasal ka, sila yung mga taong gagabay sa'yo kasi kumbaga magiging pangalawang magulang mo sila. Kumbaga kinukuha mo sila dahil nga maaano mo sa sarili mo na balang araw itong ninang ko, ito yung matatakbuhan ko kahit na hindi naman ito mayaman, hindi naman po, lagat kahit wala naman po itong pera, pero kukunin ko ito kasi alam ko na kilala ko siya, alam ko na darating din ang araw na siya ang aking yung aking pangalawang magulang at alam ko maggabayan niya ako ng tama. Kasi ang nangyayari ngayon, yung parang ano lang na, hoy, kunin mo si Ninang, kunin mo si Mayora, kunin mo si Konsyal, kunin mo si Mayora. <laughs> Kunin mo si ganito. 'Di ba? Pero ako, kung ako siguro ikakasal, ang gusto kong kunin ng mga ninong at ninang ko ha, yung malalapit sa puso ko. Kahit na sabihin mo hindi naman sila mayaman, kahit simpleng tao lang sila. Kasi ang pagkukuha ng ninong at ninang, hindi po yan na porke mayaman yun, kunin mong ninang at ninong. Eh porke mahirap yan, hindi mo na kunin at ninang o ninong. Kahit sa binyag, di ba guys? Kahit sa binyag ganon ba? Parang alam ko 10-10 yata, o minsan 15, o minsan 20-20 pa, 10 babae, 10 lalaki. Napakarami po. Di ba? Napakarami. Kasi may mga traditional sa ibang kinakasal ha, either sa Batangas yata. Sila talaga grabe kung magkasal doon, talagang bilangan, talagang kumbaga parang ano yung ano sa kanila yung mga ninong at ninang nila, talagang kumbaga itong isang ninang magbibigay ng 10,000, yung isang ninang parang umangat pa, nagbigay ng 15,000, yung isang ninong umangat din, nagbigay ng 20,000. Kumbaga kahit gumastos sila ng malaki sa kasal, nabawi din po nila guys. Parang mga traditional po. Siyempre nare-respeto natin yung mga traditional na ganyan. At saka sa kanila pag kinakasal sila, grabe bongga talagang ilang baka, ilang baboy, di ba guys? Yung sa akin lang talagang, kung ako lang ha, kung ako lang talaga kasal, mas gusto ko pag ako ikinasal, yung kukunin ko talaga yung ninong at ninang, yung malalapit sa puso ko. Hindi po ako kukuha ng ninong at ninang na hindi ko po kilala. Kasi parang ang hirap naman na kukunin ko si Mayor tapos hindi ko naman kilala si Mayor. Eh parang ang hirap naman na pagkatapos ng kasal ko, oh Mayor, paano ba? Parang nahiya naman ako lumapit sa kahit ninong ko siya kasi hindi ko naman siya ganong kakilala. Or yung kung sino man dyan na, parang inintroduce lang sa'yo na ito kunin mo siyang ninang kasi mapaldo yan. Eh parang napipilitan na ako kunin siya dahil parang inano siya, pinakilala siya sa akin na ito, kunin mo yan ninang kasi makakatulong sa iyo, paldo yan. Ano yan doon sa isang kumpanya, pwede ka matulungan magtatrabaho. Eh para sa akin, <laughs> parang nahiya naman ako na kukunin ko lang siya. Parang may rason na porke mapera ba siya o porke ba matutulungan niya ako, kukunin ko na lang siya. Hindi po dapat ganun, di ba? Kung sa bagay, tabi-tabi po ang matamaan, huwag magalit. Kasi parang ano lang, hindi na obserbasyon ko lang po talaga. Bakit po napakarami ng ninong at ninang pag tayong kinakasal at lalo doon sa binyagan na marami ninong at ninang. At saka yung sa mga binyag kasi, at saka sa kasal na yan, pinaka minimum yata na binibigay dyan 5K. Kasi parang nakakahiya naman na magnininang ka ng kasal na ibibigay mo alang ay wala kang ibibigay, di ba? Parang nakakahiya naman. Pero parang minimum yata dyan 5K. Tapos yung sa binyag yata 3K. Hindi ko lang po alam ha kung may mga minimum na ano kung magkano ang ipapakimkim na tawag nun o magkano ibibigay mo doon. Pero alam ko naman wala naman yung sa halaga ng pera. Yung mahalaga doon kung paano ka at nasa puso mo ang kukunin mo talaga ninong at ninang at kung paano ka nila gabayan, paano ka nila tulungan, yun ang importante doon. At saka yung sa mga bata naman, kung paano ka magiging pangalawang magulang ng bata na yung at least yung ninong at ninang, yung mismo kalapit din naman ninyo para kahit papaano, yung anak mo masubaybayan din sa paglaki, di ba?
Na magabayan din kahit wala ka magulang. Pwede, "Oh, ninang, iwanan ko muna yung anak ko dyan, ha." Hindi nga ako, "Oh, nino, ano, iwanan, ikaw na muna sa bahala sa inaanak mo." Parang ganon yun, guys. Kaya, <laughs> okay, guys, kakain na po ako, guys. Thank you so much sa mga nagsishare po ng video ko. Hindi ko man po kayo, ulitin ko, Sis Juliet, Sis Hobeta, at saka aking mga cash dyan. Maraming maraming salamat po. At maraming salamat po sa walang sawang panunood po. At ako ay magsawsaw po sa coffee ng croissant, di ba? Sarap, guys. Di ba? Mag-shoutout pala dyan sa akin dalawang sis, Sis Ann tsaka Sis May. Thank you, guys.